Na dating Senator Leila de Lima at Attorney Jose Manuel Chel Diokno. Kinumpirma ito nina De Lima at Diokno na kapwa first nominee ng Mamamayang Liberal Party List at Akbayan Party Lists nang tanggapin nila ang imbitasyon ni House Speaker Martin Romualdez na maging bahagi ng House Prosecution Panel. Ito ay matapos na mabakante ang dalawang pwesto sa panel dahil sa kabiguang manalo sa eleksyon sina Bicol Party List Representative Jil Bongalon at General Santos City Representative Loreto Acharon.
Kung ano man yung magiging uh, uh, gamit ko o magiging uh, may, may role ako, I, uh, I will always be open to that. Kasi precisely may bagong mandato po ako ngayon na doon ho ako nagagalak.
Ayon kay Bong, natuwa ang dating Pangulo nang malaman na nakakuha siya ng mahigit sa six hundred sixty thousand votes base sa opisyal na tala ng Davao Election Board. Ibinalita rin ni Bong Duterte sa kapatid na si, na si Sebastian Baste Duterte ay nanalong vice-alkalde at si Paolo Pulong Duterte ay muling nahalal bilang kongresista. Gayon din nakakuha ng pwesto ang dalawang apo ni Duterte sa lokal na pamahalaan. Nagpasalamat naman anya ang dating Pangulo sa mga taga-suporta na patuloy na nagtitipon-tipon sa park malapit sa detention facility sa the Netherlands at sa mga nagpakita ng suporta sa kanya sa buong mundo.
So, yung pong random manual audit, acceptable po yan internationally. Yan pong uh, ginagawa. At mapagkakatiwalaan niyo po yung R M A kasi naandyan po mismo ang P I C P A, NAMFREL, P S A, P P C R B. Ang P P C R B pa nga po ang chair, ang DepEd. Sila po ang nagko-compose ng ating Random Manual Audit Committee. Hindi po ang COMELEC lang yon. Kaya po, ganun kalakas ang kalooban ko na sabihin na maaaring sana matapos na namin ang lahat by tomorrow sa ating canvassing. Sana nga, uh, wag naman sana expect agad ng ganon. Sana nga matapos natin yung lahat ng natitira ng mga ikakanvas hanggang bukas man lang ng gabi.
Kapag natapos ang canvassing ngayong araw, inaasahan makakapagproklama na rin ang poll body ng mananalong senador sa Sabado o Linggo.
If COMELEC had told the European Union that access to polling precincts was not granted to international observers, you can be sure that we would not be here today.
We would not uh, de- have deployed the mission at all. The decision uh, to not allow us into precincts was communicated to us just four days before elections.
Hataw Balita.
Suportahan ko ba ang batas ng anti-political dynasty? Yes, ma'am. Bibigyan nila ako ng pagkakataon na sumulat. Ako yung susulat. Ako yung pinakamagaling sa political dynasty. Pagbigyan ninyo ako ng chance na sumulat, sus- ako susulat niya.
Nagsimula na ang unang round ng interviews ng Judicial and Bar Council para sa bagong Supreme Court Associate Justice. Kaugnay ito ng nakatakdang pagreretiro ni Associate Justice Mario Lopez sa June four. Kabilang sa mga nauna nang sumalang sa interview ay sina Court of Appeals Justices Nina Antonio Valenzuela at Ramon Bato Junior kasama si University of the Philippines College of Law Dean Darlene Marie Berberabe. Ang susunod na round ng interviews ay gaganapin naman sa May fifteen, May sixteen at May twenty-one. Kahit may mga isolated rain shower nang nararanasan, hindi pa pwedeng sabihin na pumasok na ang panahon ng tag-ulan. Ayon kay Manalo, sa ikatlong linggo ng Mayo hanggang sa unang linggo ng Hunyo pa, ah, maasahan ang onset o ang pasimula ng pag-iral ng southwest monsoon o hanging habagat. At hindi na rin kukumpiskahin ang motorsiklo kung may maipakitang proof of registration at mapatutunayang hindi kasalanan ng may-ari ang pagkawala ng plaka. Samantala, nilagdaan din ng Pangulo ang Early Childhood Care and Development System Act na layuning mapababa ang child mortality rate at suportahan ang child development. Kasama rin dito ang pagbibigay ng agarang intervention para sa mga batang may special needs upang matiyak ang kanilang kapakanan. Sa C S C Resolution Number two five zero zero two two nine, ang mga pagbabago na kinikilala ang junior high school at senior high school graduates bilang eligible na mga first level positions. Sakop ng mga pagbabago ang mga posisyon na dati nang nangangailangan ng high school diploma o vocational course completion. Nilinaw ng C S C na kailangan tugunan pa rin ang mga aplikante ang iba pang qualification requirements tulad ng training, karanasan at eligibility. Hindi naman sakop ng bagong patakaran ang mga posisyon na nangangailangan ng specific higher education, degrees o regulated professions.
Pumayag ang Estados Unidos na magbenta sa Saudi Arabia ng isang arms package na nagkakahalaga ng halos one hundred forty-two billion. Ayon sa inilabas na fact sheet, at sinasaklaw nito ang mga kasunduang nilagdaan ng mahigit isang dosenang defense companies ng Amerika sa mga larangan tulad ng air and missile defense, Air Force and space advancement, maritime security at communications.
Sa summit na ginanap sa Riyadh, ipinagmalaki ni U S President Donald Trump ang nasabing defense deal, gayon din ang isang investment package na umabot sa six hundred billion na sumasaklaw sa artificial intelligence, infrastructure at energy. Ipinahayag
Imbis na sa hotel, sa kulungan ng District Drug Enforcement Unit ng M P D napa-check-in ang tatlong ito. Nahulihan kasi sila ng mahigit dalawang milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu. Ayon sa pulisya, magche-check-in na sana ang mga sospek sa isang hotel sa Malate, Maynila nitong Martes ng hapon nang mahuli sila sa isinagawang drug buy-bust operation. Ang main target ng pulisya ay ang trenta'y dos anyos na si alias Eyat na dalawang beses na raw nakulong dahil sa illegal na droga. Gamit ang twenty-four thousand pesos na boodle money, kumagat sa pain ng target at pumayag na makipagkita sa lobby ng hotel. Matapos tanggapin ang pera mula sa isang poseur buyer, naglabasan ang iba pang mga operatiba at hinuli ang bayaw ng target at isa pang babae. Si alias Eyat nakatakbo pa palabas ng hotel pero naabutan din ng mga otoridad.
Nag-evade siya, tumakbo. Nung na-sense niya yung presence namin. Nung hinabol na namin, naka ganun siya sa bag. Buti na ano namin kaagad.
Nakuha sa kanya ang isang kalibre kuwarenta y singko na baril na may kargang anim na bala. Sa investigasyon ng pulisya, may mga parokyano pa sana na pupunta sa hotel at babagsakan din ng droga ng mga sospek.
Ang
Landslide. Grabe.
Gumuho ang lupa mula sa bundok sa isang peryahan sa Tupi, South Cotabato. Natabunan nito ang isang lalaking twenty-five anyos na tauhan ng peryahan na nooy natutulog sa kanilang kubo. Ayon sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Tupi, pasado alas dos ng hapon itong Lunes na magka-landslide sa lugar. Dinala sa pagamutan ng natabunang lalaki pero binawian ng buhay kalaunan. Nakaligtas naman ang ibang nagtatrabaho sa nasabing perya. Ayon sa M D R R M O, lumambot ang lupa sa bundok dahil sa walang tigil na ulan. Na-rescue ang tatlong estudyanteng stranded sa Pangi River sa Maitum, Sarangani. Gamit ang lubid na itinali sa isang naputol na puno, inalalayan ng mga pulis sa mga estudyante na makatawid sa gitna ng rumaragasang ilog. Ayon sa pulisya, pauwi na ang mga estudyante nang tumaas ang ilog dahil sa malakas na ulan.
May yelo!
Nakaranas ng pag-ulan ng yelo ang Bacoor, Cavite. Ine-enjoy naman yan ng isang mag-anak na naligo sa ulan. Unang beses daw nila itong naranasan. Ang mga pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa nitong Martes, kabilang ang South Cotabato, Sarangani at Cavite, ay dulot ng easterlies ayon sa PAGASA. Ito ang unang balita.